Kabanata 64. Hindi nagsayang ng oras si Sebastian na habulin si Elena. Sa halip, dali-dali niyang kinuha ang phone niya para tawagan si Hydra. Doon pumasok ang tawag ni Hydra. "Hey, Hydra, may balita ba kay Lilian?" Tanong ni Sebastian, bakas sa boses niya ang pag-aalala. Nag-activate siya ng emergency device ilang sandali ang nakalipas. Ito ay isang direktang linya sa Hydra sa isang pagpindot lamang ng isang pindutan. Matapos makitang dinala ni Andrew si Lilian, nakahanap ng pagkakataon si Sebastian na pindutin ang button. Inalerto niya si Hydra para iligtas si Lilian. "Supreme One, huwag kang mag-alala. Nailigtas ko na ang madam at nahuli ko na sina Andrew at ang iba pang mga traidor. Hihintayin ko ang desisyon niyo," ulat ni Hydra. "Nasa Southmont Cafe pa ako. Pumunta ka rito," sabi ni Sebastian, ibinaba ang tawag at nagpakawala ng mahabang buntong hininga. Sa pagkakataong ito, labis siyang nagdusa. Hindi lamang nawala ang pendant, nabali rin ang magkabilang binti niya. Buti na lang at ligtas si Lilian. Tungkol naman sa pendant, sa huli ay babawiin niya ito. Magbabayad din si Elena, ang masamang babaeng iyon, para makapaghiganti. Narating ni Lord Hydra at Lord Cyclops ang kafe, at nanlaki ang kanilang mga mata sa gulat nang makita nila si Sebastian na nakahandusay sa lupa. "Supreme One. Anong nangyari? Nasaktan ka ba ng husto?" Isang nakakalokong ngiti ang ibinigay ni Sebastian. "Okay lang ako, may mga bali lang sa binti. Sino ang gumawa nito sa iyo?" Tanong ni Hydra habang nakaukit sa mukha niya ang pagkagulat. Ito ba ang master ng Nova Star Organization? Tumunog si Lord Cyclops, tumatakbo ang kanyang isip. Alam niya ang kapangyarihan ni Sebastian, at ang master ay tila ang tanging isa sa loob ng organisasyon na posibleng magdulot ng banta. Sagot ni Sebastian, "Ako iyon. Magpapaliwanag ako mamaya. Sunduin mo si Lilian dito." Sumilip si Sebastian kay Lilian na nanatiling walang malay. Bakas sa mukha niya ang bahagyang pag-aalala habang nakatingin sa wala pang malay na si Lilian. Tiningnan niya ang kanyang pulso at naramdaman niyang nakahinga siya ng maluwag dahil natagpuan niyang may pulso pa siya. "Dalhin mo rito si Andrew at ang kanyang mga tauhan," utos ni Sebastian, ang boses ay tumitigas na may nakakamatay na gilid. Ang taksil ay nararapat sa isang angkop na parusa, kahit na ang pagkakanulo ni Elena ay hindi rin malilimutan. Sumenya si Lord Cyclops ng palakpak. Isang grupo ng mga tao na nakasuot ng pula at dilaw na baluti, na nagpapahiwatig ng puwersa nina Hydra at Lord Cyclops, ang naghatid kay Andrew at sa kanyang grupo pasulong.
Pagharap ni Sebastian, lumuhad si Andrew at ang kanyang mga tauhan. Nanginginig sila sa takot. Supreme One, inaamin ko ang aking pagkakasala at hindi ko hinihingi ang iyong kapatawaran, pero wag mo sanang idamay ang anak ko bilang pagkilala sa aking dating katapatan, pagsusumamo ni Andrew na inuntog ang lupa sa desperasyon. Nagmakaawa rin ang iba pa kagaya niya. Ang pagtataksil sa Supreme One ay ang pagsumpa sa iyong buong lahi. Deklara ni Lord Cyclops, lumingon kay Sebastian. Sinabi niya, kataas-taasan, maaari ko bang makuha ang iyong hatol sa mga lalaking ito? Nang walang pahiwatig ng init, si Sebastian ay nagutos, ipatupad silang lahat, kasama ang anak ni Andrew, si Kiran. Iwaksi ang natitirang bahagi ng Shadow Tiger. Ang pagsuwi ni Andrew ay naging panlulumo habang nagmura siya, Sebastian, gago ka. Mamamatay kang nahihirapan. Dahil sa galit, nagpakawala si Hydra ng isang palm strike na nagpalipad kay Andrew sa ere at winakasan ang buhay niya bago pa siya lumapag. Pagkatapos mabilis na sumunod ang pagpatay sa iba. Malinaw ang paninindigan ni Sebastian, wala siyang awa sa mga taksil. Dinala sina Sebastian at Lilian sa ospital pagkatapos. Mabilis na nakabawi si Lilian habang si Sebastian ay hindi gaanong pinalad. Ang mga bali na binti ay nangangahulugan na mananatili siya roon ng matagal. Supreme One, hayaan mong manatili ako rito at alagaan ka, alok ni Hydra sa ward ng ospital. Hindi na kailangan. Ang dapat na prioridad nito ay ang hanapin ang Queen Bee. Siguraduhin niyong hindi siya makakatakas sa Ravenview City, mariing utos ni Sebastian. Masusunod. Sa isang maikling tango, umalis sina Hydra at Lord Cyclops sa ward. Pumasok si Lilian sa ward pagkalabas nila. Sebastian, anong nararamdaman mo? Tanong niya habang nanatili ang mga mata niya sa nakakast na binti niya. Magkahalong pag-aalala at pagsisisi ang nakita sa ekspresyon niya. Paano mo nalaman na nandito ako? Nagpahayag ng pagtataka si Sebastian, dahil walang malay si Lilian pagdating nila sa ospital. Nakasalubong ko si MS Green ngayon lang, at sinabi niya sa akin ang ward number mo. Anong nangyari sa huli? Sinong bumali sa binti mo? Tanong ni Lilian na nangingilid ang mga luha. Isang nakakapanatag na ngiti ang ibinigay ni Sebastian, na binabawasan ang pagiging seryoso. Ang walang hiyang si Andrew. Gusto niyang maghayganti at bigla niya akong inatake. Kasalanan ko tong lahat. Pasensya na talaga. Humihikbi si Lilian, nababalot ng guilt.
Kinapan ko ang anak niya, kaya naghiganti siya sa akin. Wala kang kasalanan. Hindi talaga nagsisinungaling si Sebastian. Ang pagtataksil ni Andrew ay talagang dahil sa pangyayaring ito. Pero kung hindi kita dinala doon, hindi mo makikita si Mr. Miller. Puno pa rin ng paninisi sa sarili si Lilian. Tama na yan. Paano mo masisisi ang sarili mo rito? Kahit na hindi ito nangyari ngayon, mangyayari ito sa ibang araw. Makakahanap din siya ng paraan para makapaghiganti sa akin maya-maya lang. Wala itong kinalaman sa iyo, kaya wag mong sisihin ang sarili mo. Dahan-daang pinunasan ni Sebastian ang mga luha sa mga mata niya nang may mga titig na puno ng pagmamahal. Alisin mo ang maruming kamay mo, anak ko. Nang may malakas na sigaw, pumasok si Evelyn at hinampas ang kamay ni Sebastian. Kabanata 65. Bakit kayo nandito? Nabigla si Lilian. Nakita niya si Natalie paggising niya pagkatapos ay nagpunta rito nang hindi nagpapaalam sa pamilya niya. Hindi mo ba natatandaan na ang pamilya natin Smith ang may-ari ng share sa ospital na ito? Agad kaming tinawagan ng dean pagkatapos niyang malaman na nandito ka. Drinoga ka raw. Ayos ka lang ba? Sagot ni Evelyn. Umiling si Lilian. Okay lang ako, pero nabali ang dalawang binti ni Sebastian. Malamig na sulyap ni Evelyn kay Sebastian at ngumuso. Bagay lang sa kanya yan. Palagi siyang nagdadala ng gulo, dapat niyang ituring ang sarili niyang maswerte sa buhay. Oo nga pala, sino ang may gawa nito? Si Mr. Miller, sabi ni Lilian. Kagaya nga ng naisip ko. Hindi naman nagulat si Evelyn. Pagkatapos ng ginawa niya sa anak ni Mr. Miller, ilang sandali na lang bago bumawi si Mr. Miller. Mabuti nga binali niya lang ang binti niya kung iisipin ang nangyari noon. Sumang-ayon si Ronan at tumango. Tama ng nanay mo. Ang pananatili sa isang taong laging nahihirapan ay humihingi ng kapahamakan. Dapat mo siyang hiwalayan kaagad. Talagang, kailangan mong hiwalayan ang taunang ito. Ngayong drinoga ka ni Mr. Miller, malinaw na hindi siya nakalimot. Dapat hiwalayan mo na siya at pakasalan mo si Mr. Miller. Ngayong baog na ang anak niya, titibay ang posisyon mo sa loob ng Shadow Tiger Group kapag nagkaanak ka kay Mr. Miller. Mom, paano mo nasasabi yan? Hindi ko hihiwalayan si Sebastian, lalo na ang pakasalan si Mr. Miller at magkaanak sa kanya, sagot ni Lilian na halatang galit.
Lilian, nasisiraan ka na ba ng bait? Wala na siyang silbi ngayon, bali ang dalawang paa. Plano mo bang gugulin ang buhay mo kasama siya? Galit na galit si Evelyn. Pahayag ni Lilian habang hawak niya ang kamay ni Sebastian, nasaktan siya dahil sinubukan niya akong iligtas mula sa anak ni Mr. Miller. Responsibilidad kong alagaan siya ngayon. Kung hindi na siya muling makakatayo, habang buhay akong nasa tabi niya. Hindi maitago ni Sebastian ang saya sa sinabi nito. Ang bali niya ay tila isang maliit na halaga na babayaran kung ito ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng pangangalaga ni Lilian magpakailanman. Kusa niyang titiisin ang lahat para sa ganoong pangako. Gayunpaman, nagalit sina Ronan at Evelyn. Tanga ka talaga, baliw ka na ba? Hindi mo papansinin ang isang lalaking kagaya ni Mr. Miller para sa isang talunan. Gusto mo ba akong mamatay sa galit? Nanginginig si Evelyn sa galit. Galit na galit si Ronan habang nakaturo kay Lilian. Tatanungin kita sa huling pagkakataon. Gusto mo ba talagang sayangin ang oras mo sa talunang ta? Oo. Magpakatatag si Lilian at hindi natinag ang determinasyon niya. Nang nilamon siya ng galit at malapit na niyang sampalan si Lilian, nabigla si Ronan sa hindi inaasahang tawag ng sandaling iyon. Ano? Patay na si Mr. Miller. Kitang-kita ang kanyang pagtataka. Ano? Patay na si Mr. Miller. Pati si Evelyn ay hindi makapaniwala. Malungkot na kinumpirma ni Ronan habang sinabi niya, si Elijah mismo ang nagsabi nito. Si Mr. Miller ay patay na, ang Shadow Tiger Group ay tapos na, at ang buong organisasyon ay tapos na. Kailangan nating bumalik kaagad. Hindi ito maaaring totoo, nauutol na sabi ni Evelyn. Nagulat din si Lilian at tumingin kay Sebastian, sabay bumilis ang takbo ng isip niya. Hindi maaaring siya, naisip niya, sa simula ay pinaghihinalaan si Sebastian. Ngunit sa pag-iisip, tila imposible ito. Sa kabila ng kahangahangang kakayahan ni Sebastian, ang pagbagsak sa Shadow Tiger, na kilala sa kanilang kadre ng mga piling operatiba at ang mabigat na Mr. Miller, ay tila isang imposibleng solong misyon. Hinikayat ni Ronan, kailangan na nating umalis. Gusto tayong pauwiin ng tatay ko ngayon din. Sinabihan ni Lilian si Sebastian, balik muna ako at magkita tayo mamaya. Magpahinga ka na. Ang balita ng pagkamatay ni Andrew at ang kompletong pagbagsak ng Shadow Tiger ay nagpadala ng mga shockwave sa lahat ng dako. Lalo na nagulo ang pamilya Miller. Malalim silang nasangkot sa Shadow Tiger Group sa napaka-promising na proyekto ng Skylink.
Nang mawala si Andrew at ang organisasyon ay natunaw, ang kanilang 2 bilyong dolyar na pamumuhunan ay sumangga. Ang lahat ng kanilang mga pamumuhunan at pagsisikap ay naglaho. Kabanata 66. Kaagad na nagtipon ang Smith family para sa isang mahalagang family meeting. Nakaupo si Elijah sa unahan ng mesa, ang kanyang ekspresyon ay napakaseryoso. Kagaya ng alam nyo, binuhos natin ang lahat ng pera natin sa Skylink Project. Ngayong wala na ang Shadow Tiger Group at napilitang huminto ang proyekto, mukhang nalalapit na ang pagbagsak ng pamilya natin. Mukhang mas tumanda si Elijah kaysa dati. Ang pamilya Smith dati ay nagpapakita ng isang malakas na imahe, kahit na sila ay nahihirapan sa likod ng mga eksena. Ngunit nasa bingit sila ng pagkalugi ngayon. Si Lyra ang unang nagsalita, "Lolo, kasalanan lahat ni Lilian ang Skylink Project. Kapag nalugi ang Smith family, siya ang salarin." Tama, ang putang taang nagdala ng lahat ng gulungta. Kailangan niyang magbayad, galit na akusasyon ni Belinda. Dahil sinisisi nina Jamie at Lucas si Lilian. Pati sina Ronan at Evelyn ay kinukutya siya. Tumulo ang luha sa mukha ni Lilian. Nakaramdam siya ng matinding sakit. Ipinagpatuloy niya ang proyekto ng Skylink na nagnanais na makinabang ang pamilya, hindi kailanman inaasahan ang isang napakasamang resulta. Gayunpaman, napagtanto niya na ang mga luha ay walang saysay. Inayos niya ang sarili at sinabing, "Lolo, tinatanggap ko ang parte ko sa krisis na to. Ngunit hindi makakatulong sa atin ngayon ang pag-alala sa nakaraan. Kailangan nating tumuon sa paglutas ng mga agarang problema sa pananalapi. Ang kumpanya ay nangangailangan ng isang minimum na 1 bilyong dolyar kaagad upang maiwasan ang pagbagsak." Tumahimik ka. Ang matalim na saway ni Elijah ay nagpatahimik sa silid habang inaayos niya si Lilian na may masamang tingin. Kung hindi dahil sa iyong walang ingat na mga ambisyon, ang aming pamilya ay hindi haharap sa napakahirap na sitwasyong ito. Namumuhing dagdag ni Belinda, "Tama, at ano bang karapatan mong patakbuhin ang kumpanya? Kung pumayag ka lang sa arranged marriage sa Harris family, hindi sana nangyari ang lahat ng ito." Naiiyak na nakiusap ni Lilian, "Lolo, magtiwala ka sakin. Gusto ko talagang makaahon ang Smith Group sa krisis na ito." May galit sa boses ni Elijah habang sinabi niya, nawala ang 2 bilyong dolyar natin, at utang pa ang karamihan sa mga ito. Sa ganito kalaking butas sa finances natin, paano mo naman pinaplanong ayusin ito?
Maaari naming ibenta ang lahat ng pag-aari mo pero hindi ito sapat para malutas ang problemang ito. Lolo, may suhestyon po ako, pumagitna si Lira. Ano yon? Desperadong tanong ni Elijah. Melmungkahi ni Lira na may kampanteng ngiti na naglalaro sa kanyang mga labi. Mr. Harris ay tila nadala sa aking pinsang si Lilian. Marahil ay makakausap niya siya. Sigurado akong nande siyang maglagay ng $1 bilyong para tulungan tayo. Nang makakita ng kislap ng pag-asa, nilingga ni Elijah si Lilian. Iyon ang gagawin natin. Lumapit ka kaagad kay Mr. Harris. Ano man ang kailangan, tiyakin mo ang pinansyal na suporta niya na $1 bilyong. Lolo, pero, manahimik ka. Pinutol siya ni Elijah. Sabi niya ng may malamig na tono, kapag pumalpak kang makakuha ng pondo kay Mr. Harris, huwag mo nang isiping umuwi. Samantala, nakaupo si Steven sa engranding opisina ng CEO ng Harris Group. Isang kabataang babae na nakasuot ng business suit ang bumungad sa kanya, ang kanyang masayahin na kahusayan ay hindi tugma sa madilim na kalooban ni Steven. Kahit anong gawin niya, mas lalo siyang nabalisa. Mr. Harris, hindi ito gumagana. Marahil ay oras na upang isaalang-alang ang pagbisita sa ospital, iminungkahi niya. Ang lakas ng loob mong maliitin ako. Agad na sumabog ang galit ni Steven, na nagresulta sa paghampas niya sa mukha ng babae ng dalawang beses. Mr. Harris, pakiusap, hindi ko ginustong galitin ka, pakiusap ng babae, napaatras sa takot at pagkalito. Ginawa na niya ang lahat, ngunit nanatiling hindi apektado si Steven. Bumaba ka. Galit na galit niyang utos. Sebastian, hayop ka, ginawa mo akong mahina. Sinusumpa ko, hindi ako titigil hanggat sa matapos kita. Sa sobrang galit, hinapyod niya ang kanyang mesa sa mga laman nito. Ang malalim na galit ni Steven kay Sebastian ay nagmula sa isang pampublikong sampal sa kaganapan ng bidding, na hindi lamang nagpahiya sa kanya ngunit humantong din sa kanyang kasalukuyang kawalan ng lakas. Sa kabila ng pagbabago ng mga kasosyo at pagsubok ng iba't ibang pang-aakit araw-araw, hindi siya nagpakita ng kahit katiting na biolohical na tugon. Nagpunta siya sa ospital para sa isang check-up, ngunit walang nakitang mali sa kanya. Sa huli, ang diagnosis ay isang psychological disorder. Ang lahat ng ito ay dahil sa sampal ni Sebastian na ikinaiinis niya kay Sebastian kaya gusto niya itong balatan ng buhay.
Habang pinag-iisipan ni Steven ang kanyang paghihiganti, maingat na pumasok muli ang babaeng pinaalis niya. Buizet. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Paano mo naisip na pwede kang bumalik? Gusto mo bang mamatay? Sigaw ni Steven at tinakot ang babae. Mr. Harris, nandito si Ms. Lillian Smith mula sa Smith Group. Gusto ka raw niyang makita, sabi niya nang nanginginig ang boses sa takot. Kabanata 67. Lilian. Papasukin mo siya. Bakas ang puot sa mga mata ni Steven. Pagkatapos, kumuha siya ng dalawang tableta sa drawer at nilunok iyon. Ang gamot na ito ay inihanda para sa kanya ni Matt. Hindi man siya mapagaling ni Matt, mabisa pa rin ang gamot na inihanda niya. Hindi lang ito maaaring inumin ng madalas o magdudulot ito ng malubhang pinsala sa katawan. Nagmamadaling lumabas ng opisina ang babae at ilang sandali pa ay dinala si Lilian. Umalis ka na at isara mo ang pinto. Walang pwedeng pumasok nang wala ang permiso ko, utos ni Steven sa babae. Agad na nakaramdam ng kaba si Lilian, naramdaman ang pagnanasang tumakas. Ngunit sa pag-alala sa matinding pangangailangan ng kumpanya para sa pondo, pinilit niyang manatiling kalmado. Nakadekwatro si Steven at nagtanong, 11 Megasecond Smith, bihirang bisita ka. Ilang beses na kitang inimbitahan noon, pero hindi ka na dumating. Ngayon, talagang hinanap mo ako sa sarili mong pagkukusa. Ako flattered talaga ako. Naiilang nasagot ni Lilian, Mr. Harris, sobra akong binahan ng trabaho. Pasensya na talaga. Nandito ako para humingi ng tawad. Kinaway-kaway ni Steven ang kamay niya. Hindi ako mababaw. So, anong pinunta mo rito? Ipinaliwanag ni Lilian, ang aming kumpanya, ang Smith Group, ay umabot sa isang mahirap na bahagi. Kailangan namin ng kaunting puhunan upang malampasan ito. Umaasa ako na maaari kang tumulong. Ako ay magpapasalamat magpakailanman. Makahulugang ngumiti si Steven. Magkaibigan tayo. Siyempre, tutulungan kita. Talaga. Maraming salamat, Mr. Harris. Napuno ng emosyon si Lilian. Pinaghandaan niya ang sarili para sa ilang mapangahas na kahilingan, ngunit nagulat siya sa mabilis na pagsang-ayon ni Steven. Naglabas ng card si Steven at ibinigay kay Lilian. Heto ang 1 milyon. Kunin mo na. Hindi mo na ko kailangang bayaran. Nawala agad ang ngiti ni Lilian. Mr. Harris, kailangan ko ng 1 bilyong dolyar. Ms. Smith, humihingi ka ng 1 bilyong dolyar. Huwag mong sabihing iniisip mo may hawak akong bangko. Pang-aasar ni Steven. Mr. Harris, isaalang-alang mo itong utang para sa Smith Group.
Ipinapangako kong babayaran kita ng buo. Siyempre, may interes, pakiusap ni Lilian. Isang nakakainis na tawa ang ibinigay ni Steven. Lilian, huwag mo akong gawing tanga. Alam ng lahat na ang pamilya Smith ay nasa bingit ng pagkalugi. Ang pamumuhunan sa iyo ay magtapon ng pera sa kanal. Hindi ito mangyayari. Sa 1 bilyong kapital, tiyak na malalampasan ng Smith Group ang bagyong ito, paninindigan ni Lilian. Hinaplos ni Steven ang kanyang baba, nagmumuni-muni. Ang pagpapahiram sa iyo ng 1 bilyon ay hindi imposible, ngunit mayroon akong isang kondisyon. Anong kondisyon? Apurahang tanong ni Lilian. Pakasalan mo ko. Bilang asawa ko, magiging akin ang mga problema ng pamilya mo. Ipapasa ko ang 1 bilyon sa company account nyo. Hinawakan ni Steven ang kamay ni Lilian nang nag-aapoy ang mga mata sa pagnanasa. Mr. Harris, huwag naman po. May asawa na po ako. Pakigawa po ng panibagong kondisyon. Hinila ni Lilian ang kanyang kamay, magalang na tumanggi. Ngumisi si Steven, formality lang ang kasal mo sa asshole Sebastian na yan. Hiwalayan mo siya at papakasalan na kita agad. Hindi, talagang hindi. Mariing umiling si Lilian. Nagdilim ang ekspresyon ni Steven. Lilian, huwag mong ipilit ang swerte mo. Ako lang ang makakapagligtas sa pamilya mo ngayon. Pag-isipan mong mabuti. Mr. Harris, kahit pumayag ako, hindi magdamag ang divorce. Walang ganoong oras ang Smith Group. Pakiusap, tulungan mo lang ako. Nagmamakaawa ako sa'yo, muling pakiusap ni Lilian. Pwede kang magtagal tungkol sa kasal, pero ngayon, kailangan mo kong alagaan. Well, malaswang ngumisi si Steven at sumugod kay Lilian.